Good morning mga kababayan at mga kapatid at mga kapwa ko mga vloggers at lahat ng kababayan natin dyan, lalong-lalo na sa mga Marites na si Aling Marie at yung kanyang anak na si Ipipanio na laging tumitira sa Iglesia ni Cristo. Laging sinisira ang kaisahan na hindi nila kayang gawin. Inggit lang yan. So mga kaibigan, andito tayo ngayon. Malapit na tayo sa mag 20K subscribers. Maraming salamat sa suporta ninyo. Kahit ganyan lang kaliit ang channel natin, itutuloy natin yan para siyempre ay maipahayag din natin ang ating mga damdamin. At yung mga sumisira sa kapatiran sa Iglesia ni Cristo, lalo sa pamamahala, i-continue nyo lang yan. At nangangako rin kami na ipagpapatuloy rin namin yung pagtanggol namin sa aming tagapamahalang pangkalahatan. Dahil mahal na mahal namin yan. Pagtatanggol namin yan kahit ang buhay pa namin ang magiging ano dyan, itataya pa namin ang buhay namin dyan. Yan ang pinangako namin bago kami nabautismuhan. Ipagtatanggol namin ang aming tagapamahala at higit sa lahat, ang Iglesia ni Cristo na aming kinaaniban. Kaya <laughs> pasensya na kayo mga sumisira sa Iglesia ni Cristo na kung ano-ano ang mga sinasabing mga paninira, pambabatikos, panguusig. Wala kayong magagawa sa amin. Kaming mga miyembro, nagkakaisa kami. Ipagtatanggol namin ang aming sinumpaan, ipagtatanggol namin ang aming relihiyon na kung saan ito ang tunay. Dito namin kasi nalaman ang tunay na aral at salita ng Diyos. Kasama ng Iglesia ni Cristo ang Diyos ang Diyos. Kaya hindi susuko yan. Walang makakapigil diyan. Ika nga sa Biblia, nasusulat, sino ang pipigil? Di ba? Walang pipigil diyan. Di ba? Itutuloy at itutuloy ng Diyos ang pagpapala na ibinibigay niya sa banal na iglesia. Kaya kayo na mga mahilig siraan ang Iglesia ni Cristo, nako, wala kayong magagawa. Wala kayong magagawa. Dahil ang lahat ng kapatid sa buong mundo ay talagang nakaunawa yan ng aral. Yung pananampalatayang naitanim sa puso namin, yan ang hindi nyo kayang bakbakin. Kahit ano pang gawin yung pagpapaliwanag at paninira, kahit anong gawin nyo pang mga alegasyon sa banal na iglesia, hindi mangyayari yan. Sinasabi ni Aling Marie, nanalo ko kami. Maling-mali ka dyan.
Ikaw na matanda ka, maling-mali ka dyan. Matanda ka na nga, nagpapaniwala ka pa po sa mga sabi-sabi at mga chismis, pati mga AI na mga voice na ginagamit mo pa. Eh, hindi naman pwede yun, di ba? Kaya kahit anong gawin nyo, kaming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, patuloy kami sa aming katatagan, patuloy kami sa paglilingkod kasi alam din namin ang batas. Alam namin yung separation of the church and the state. Kaya yung ginawa ng Iglesia ni Cristo na rally, walang bahid ng politika yun. Kung ando naman si Marcoleta, okay lang yun dahil kapatid yun. Di ba? Isipin nyo nga, kahit nasa mataas na mga posisyon, sumusunod sa pamamahala. Ay, sa bagay, hindi naman nakapagtataka, mga ambassadors nga na nagko-courtesy call, mga president nga nagko-courtesy call sa pamamahala. Ayun lang, di ba? Tingnan natin yon. Tapos itong mga simple-simpleng mga vlogger na ito, kung makapanira, akala mo may nagawa na sa pamahalaan eh. Wala pa namang nagagawa sa pamahalaan. Pero kung makapagsalita, akala mo nagpapakabayani. Nagpapaka-hero, hindi naman bayani. Di ba? Bakit may bayani bang nagmumura? May bayani bang sumisira sa kapwa Pilipino? Wala. Bakit? Kung titingnan natin, tapos sasabihin pa, sasakupin ng Iglesia ni Cristo ang Pilipinas. Saan kayo nakakita ng Pilipinong sinakop ang Pilipino? Ang Pilipinas. Eh, Pilipino na nga yan eh. Sarili ng bansa natin, sasakupin pa. Anong klase? Ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo sa ikabubuti ng lahat. Yung rally na yon para ipahayag ang damdamin ng taong bayan na hindi yan napapansin ng pamahalaan. Di ba? Ganun lang, walang iba. Nako, eh bakit andun siya, si Marcoleta, nagsalita? Kasi nga siya ang nakakaalam kung ano ang nangyayari doon sa Kamara at sa Quadcom. Sino kaya magsasalitang iba? Oh, aber. Wala. Tanging ang kapatid lang na may malasakit at lakas ng loob. Tapang ang may kakayahang magsalita noon. Walang iba. Kaya yung mga sumisira dyan sa mga Iglesia ni Cristo, ay pati yung mga ibang mga vlogger na mga negative ang ano sa Iglesia ni Cristo. Nako, baguhin niyo na po yan. Walang ginagawang masama ang Iglesia ni Cristo ever since. Ever since. Wala akong nabalitaan na ganun. Ever since. Oh, ito, nauubos na nga itong buhok ko. Hindi pa ako nakarinig ng mga negatibong bagay sa banal na iglesia. Nang umanib ako, Katoliko ako dati. Eh. Nagbaptist pa nga ako eh. Oh, muntik na nga akong mabautis sa Baptist. O, tingnan mo, ba't andito ako sa Iglesia ni Cristo? Kasi naunawaan ko ang aral. Hindi sa kung naloko ako. Ganun po yon, Aling Marie at Ipipanio. O, di ba? Mga kababayan namin, magsorry din kayo.
Ay sinusigurado ko, matatawag din kayo. Maniniwala rin kayo. Kung paano kami naniwala, dahil ang bawat binibitiwang salita at pagpapahayag ng mga Iglesia ni Cristo ay nakabase sa Biblia. Binabasa lang nila, walang sariling ideya. Ganun po. Kaya talagang ang totoo, ang ipinapangaral niyan ay yung nasa Biblia. Di ba? So, hanggang dyan na lang muna. Papasok na tayo. Kailangan na tayong magserbisyo ngayon. Baka malay tayo at baka mapulaan pa tayo. God bless! Shout out sa lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo at sa lahat ng mga Pilipino. Kahit ano pang relihiyon po ninyo. Shout out po. God bless po sa ating lahat.